Bale, ito na lang pala guys laman ng aming pantry. So may naisip akong gawin. So magluluto ako ng sisig na tinipid since may liempo pa kami sa ref. So ayan lang guys, kalahati lang yung kinuha ko. And then nilagyan ko lang ng asin, paminta at laurel sa pagkulo. So habang pinapalambot ko siya guys, naghiwa lang ako ng sibuyas tapos ng siling green. So ayan nga guys, putol-putol yung video dahil puno ng aking cellphone. So after niya nga guys malaga, pinatanggalan ko muna ng sabaw. Tapos itong lakantong, nakalimutan ko iprito mga te. So talagang literal na siya na sisig na tinipid. And dito nga sa kalagitnaan ko lang guys, na-realize nga na hindi ko siya naprito.
Nakalimutan ko prito. Nakalimutan ko siya iprito, be. Tanga lang, ti. Oh my gosh. Oh my gosh. Chilin.
So sabi ko, ipiprito ko na lang siya sabay sa timpla. Kaya pagkainit ng kawali, nalagyan ko na ng mantika. Tapos ayan, pinirito ko na rin yung karne. Tapos ayan guys, wini-wait ko lang siya hanggang mag golden brown. Tapos binawasan ko pa pala guys yung mantika niya kasi nagmantika pa siya nung pinirito ko yung karne. Tapos sinabay ko na yung sibuyas tapos siling green. Bali, naka-low heat na lang pala guys yung apoy niyan kasi titimplahan ko na lang naman siya. Tapos ayan guys, nilagyan ko na siya ng Knorr seasoning. Tapos halo-halo lang guys, and sinunod ko na yung mayonnaise. Tinansya ko lang pala yan guys since onti lang yung karne natin. Share ko lang guys, sising-sisi ako dahil ang dami kong nilagay na sili dyan. Eh, hindi naman ako fan ng super maanghang. Bale, ito na pala guys yung finished product ng ating sisig na tinipid. Ayoko talaga sa lahat guys, yung nagkikrave ako sa gabi tapos wala na akong mabilihin ng sisig ng 10 oras ng gabi. Mapapa-DIY ka na lang din talaga.